Magandang araw po. Ako po si Teacher Menchi at welcome po sa bagong episode ng TuroTayo. Pasko na! Ito ang isa sa pinakahihintay nating araw sa buong taon. At para sa mga guro at mga nanay at mga magulang, nakakahinga tayo ng maluwag sapagkat nakabakasyon ang ating mga anak sa mga gawaing pangeskwela. Dama natin na nitong mga nakaraang buwan, halos kulang ang ating panahon para tugunan ang mga gawain para sa self-learning modules at iba pang mga gawaing pang-eskwela. Isa po sa mga natutunan ko, kapag tayo ay maraming gawain, unahin natin ang mga pinakamahalaga. Kung ano ang ating kaya, yun lang po ang ating pagtuunan ng pansin. Sa panahon po ng pandemya na nag-aaral ang ating mga anak sa bahay, bigyan natin ng focus o priority ang mahalaga, gaya ng pagbabasa at pagkatuto ng matematika. Sa episode na ito, pag-uusapan po natin ang oral language o yung matatas na pagsasalita at matalas na pakikinig ng mga bata na makakatulong sa kanilang pag-aaral ng pagbabasa. Pag-uusapan din po natin kung paano ito pauunlarin sa pang-araw-araw na gawain o galaw natin sa bahay at magfo-focus tayo sa pagkanta, pagkukwento at pagbabasa. Bawat pamilya ay may kani-kanyang tradisyon ng pagdiriwang sa Kapaskuhan. Mayroong kantahan, may sayawan, mga laro, kwentuhan. Alam niyo bang maliban sa nakakawili at masaya ang mga gawain ito, nakakatulong din po sila para mapaunlad ang spoken language o yung pagsasalita at pakikinig ng mga bata. Ito ay mahalagang mga pundasyon sa kanilang pag-aaral at pagkatuto sa pagbabasa. Paano ba natin mapapaunlad ang pagsasalita at pakikinig ng mga bata? Tinanong ko ang ilan sa mga magulang na nakita kong matatas magsalita ang mga anak. Ayon sa kanila, malaki po ang naitutulong ng araw-araw na kwentuhan, pagkanta, at pagbabasa. Sa mga batang nasa kindergarten to grade 3, mahalaga na ang kanilang mga gawain ganito ay nasa wikang kanilang ginagamit sa bahay at yun ding wika na pinag-aaralan sa paaralan. Napakayaman po ng ating kultura at napakarami nating mga katutubong awitin o folk songs at mga alamat o kwentong pambayan na magandang ipakilala muli sa mga batang tagapakinig.
Narito po ang isang oyayi o lullaby sa wikang Bicolano mula sa Sorsogon. Pakinggan po natin.
Turog na aki kong bugtong, ta ibakal ta kang payong, arog kan simong kagayon, gamiton kun mauranon.
Mula sanggol pa lamang, inaawitan na natin ang ating mga anak. Sa pakikinig, natututunan nila ang wika, ang tunog nito, at ang mga salita. Madaling matutunan ang wika sa pamamagitan ng kanta sapagkat ito ay nauulit at madaling matandaan. Dagdag pa dito, kapag ang inaawit natin ay mga katutubong awitin, natututunan ng mga bata ang ating kultura. Pakinggan naman po natin ang awit ng isang batang 3 taon na bago pa lamang natututong magsalita.
Paalam na sa inyo, paalam na sa inyo, bukas babalik, bukas babalik. Paalam na sa inyo, paalam na sa inyo, bukas babalik, bukas babalik. Pam, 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 pam.
Makikita po natin sa video na masaya po si Matt habang siya ay umaawit ng kanyang Paalam Na Sa Inyo. Nakita po natin na malinaw niyang binibigkas ang mga salita at nasa tono ang kanyang pag-awit. Ito po ay isang mahalagang indikasyon na ang kanyang pagsasalita ay nagiging matatas na. Dagdag pa dito, indikasyon din po na siya ay merong matalas na pandinig, sapagkat kung naririnig niya ng malinaw ang mga tunog, salita at tono, kaya niyang ito ay bigkasin at gawin sa kanyang sariling pananalita. Mahalaga po yung koneksyon ng pakikinig, matalas na pakikinig at ang malinaw na pagbigkas ng mga salita bilang mga pundasyon sa pag-aaral sa pagbabasa. Magaling din po ang musika at ang mga awit para makuha ang atensyon ng mga bata. Sa pagsisimula ng mga pag-aaral, maaring ito ay signal ninyo na kapag kakanta na kayo, ilang minuto na lamang ay magsisimula na ang inyong pag-aaral. Maganda din po itong signal na malapit nang matapos ang oras ng pag-aaral. Maganda din pong gamitin ang musika para kuhanin at ibalik ang atensyon ng mga bata kung parang sila ba ay medyo napapagod na, pwede pong magpahinga sa pamamagitan ng pag-awit.
Mahilig din po ang mga bata sa kwento at sa pagkukwento. Sa simula, mahilig silang makinig sa mga kwentong binabasa natin sa kanila o sa mga kwento tungkol sa mga nagaganap sa pang-araw-araw nating buhay. Pakinggan naman po natin ang kwento ng isang batang si Lucas, isang mag-aaral sa grade 3. Ang kwento po niya ay halaw sa isang nabasa niyang kwento sa libro at suot po niya ang paborito niyang maskara ni Godzilla sa kanyang pagkukwento. Samahan po natin siya sa kanyang kwento.
The title of the story is The Stolen Presents, a Minecraft Christmas story.
Okay. Do you remember who the characters are?
The characters were some elves, Santa, and one weird griefer.
Okay, what happened in the story? How did it start?
The story started, Santa was looking for his presents because they were not where he left them.
And then what did they discover? What did he discover?
So he sent the elves to try to find the presents.
What did they think happened to the presents?
It was stolen.
They were stolen.
And then
Who was the suspect?
the griefer.
Nakita po natin sa video na napakatatas magkwento sa wikang Ingles nitong si Lucas. At nakita din po natin na kabisado niya ang mga elemento ng isang kwento, mga tauhan, mga pangyayari na nagtutulak sa pag-unlad ng kwento. Opo, tinutulungan ng nanay, pero yan po talaga ang ating role na bigyan ng suporta ang mga bata sa pagkukwento nila. Pansinin din po natin ang naging usapan ni nanay at ni Lucas tungkol sa salitang griefer.
Some elves, Santa, and one weird griefer.
What's a griefer?
A griefer is someone who griefs.
What does a griefer do?
What do you want to know? <laughs> The grief, right?
Yes, what does a griefer do in Minecraft?
Minecraft griefer normally blows up people's houses or steals things from people.
Ilang beses tinanong ni nanay, what does a griefer do? Ito po ay isang halimbawa ng pedagogical question. Ang pedagogical questions po ay mga tanong na tinatanong natin sa mga bata gayong alam naman natin ang sagot. Ang layunin natin sa pagtatanong ay para higit pang mahikayat ang mga bata na magkwento, magsalita, o makipagkwentuhan. Okay? Sabi po sa mga pag-aaral, natural daw pong ginagawa ito ng mga magulang kapag nakikipag-usap sa kanilang mga anak. At napakahalaga daw po nito para ma-facilitate ang learning o matulungan ng mga bata na matuto tungkol sa mga bagay sa paligid nila. Kaya po hinihikayat ko ang mga magulang na gamitin ito mas madalas sa pakikipag-usap ninyo sa inyong mga anak sa bahay. Nais ko pong bigyan ng pansin yung ugnayan ni Lucas at ng kanyang nanay.
Nakaugat po ito sa paniniwala na ang bata ay may sariling opinyon, alam, damdamin na dapat nating igalang at pakinggan. Kapag tinitingnan po natin ang ating mga anak sa ganitong paraan, mas madali tayong nakaka-connect sa kanila, mas nauunawaan natin sila, napapalapit ang loob natin sa kanila, at sa gayon, magiging maayos ang ating pagtuturo sa kanila. Kaya inaanyayahan ko kayo na pag-isipan po kung paano ba natin tinitignan ang ating mga anak. Bukod po sa pag-awit at pagkukwento, nandyan po ang pagbabasa bilang isa sa pinaka-epektibong paraan upang mapatalas natin ang kakayahan ng ating mga anak na makinig at magsalita. Nandito po ang batang si Yani, isang grade 1 pupil, na nagbabasa sa wikang Ingles. Tignan po natin kung paano po napalawak ng pagbabasa ang kanyang bokabularyo at paano siya ginabayan ng kanyang nanay sa kanyang pagbabasa.
My favorite is the Christmas story. The day that Jesus was born in a manger. If only I were there, I would give Jesus the first pair of shoes that I have made. That night I dreamed of Jesus. He promised that he would come visit me tomorrow on Christmas Day. Suddenly, Nanay and I were... Hindi ko mabasa to!
<laughs> O sige, ito ay roused.
Roused from sleep by a loud siren.
Nakita po natin sa video na si Yani ay mahusay magbasa kahit siya ay grade 1 pa lamang. Nakita din po natin kung paano niya binasa ang mga salitang roused, neighbors, at evacuate.
Alin dyan?
Neighbors.
Neighbors.
Neighbors were being
D.
evacuated.
Hindi po mga simpleng salita ito at nakita natin na ginamitan niya ng strategy ang pagbabasa ng mga salitang ito. Halimbawa po, doon sa salitang neighbors, sinikap niyang bigkasin muna o patunugin ang tunog ng mga titik.
Alin dyan?
Neighbors.
Neighbors.
Neighbors were being
Ito, walang tunog itong G at H. Neighbors.
Pero tinulungan siya ni nanay kasi po yung salitang neighbors ay mahirap basahin ng ayon sa tunog. Okay? Tinuturing siyang isang sight word at ipinakita ni nanay sa kanya kung ano yung mga titik dun sa salita na hindi pinatutunog gaya ng GH. Pansinin po natin na hinayaan muna siya ng nanay niya na basahin yon ayon sa kanyang alam na paraan at nung hindi na niya masyadong mabasa ng maayos, saka lamang pumasok si nanay para itama or tulungan siya na basahin ito ng wasto. Nakita natin na natutunan naman ni Yani ito dahil nung nakita niya uli yung salitang neighbor sa mga susunod na pahina, nabasa na niya ito ng walang tulong mula sa kanyang nanay.
While waiting, I saw our neighbors as they went back to their homes.
Maganda din ang gamit ni Yani na strategy sa pagbasa ng salitang evacuate. Mahaba po ito, multi-syllable word, at ginamit niya ang paraan na syllabication para basahin ito.
Evacuated to the centers.
Centers.
Centers, okay.
Magaling din ang ginagawang pagpapaliwanag ng nanay ni Yani tungkol sa mga salitang bago pa lamang nilang natutunan. Halimbawa po, doon sa salitang neighbors,
Neighbors. Ano ibig sabihin ng neighbors?
Mga ibang tao po.
Ibang tao saan? Usog ka dito.
Sa malapit po.
Ibig sabihin kapitbahay.
Apo.
tinanong muna ni nanay, ano ba sa palagay mo ang ibig sabihin ng neighbors? Okay? At sabi naman ng bata, ibang tao. Meron pang follow-up question ang nanay para matiyak kung wasto ba yung pagkaunawa ng bata sa kahulugan ng salitang neighbors.
Tayo ba may kapitbahay? So sila rin may kapitbahay.
So makikita doon yung ginagawa ng nanay na lagi niyang inilalapit yung bagong konsepto ng neighbor o ng mga salita doon sa dati ng alam ng bata para ito ay higit na tumibay at mas maging malinaw sa kanyang pagkatuto. Alam niyo ba na ang mga usapan o yung tanungan tungkol sa kwento ang isa sa mga mahahalagang bahagi ng pagbasa? Dito natin nahahasa ang kakayanan ng bata na mag-isip. Sa video ni Yani at ng nanay niya, makikita natin ang iba't ibang uri ng mga tanong na sinagot nila pagkatapos basahin ng kwento.
Sino, who was the one telling the story? Si Ibay ba? Yung nanay niya o yung tatay niya? Sino yung nagkukwento?
Parang si Ibay.
Parang si Ibay? Tama ka. Hindi parang. Si Ibay talaga yung nagkukwento.
Okay.
Okay?
Maganda din na tinanong din siya ng kanyang mga sariling opinyon, gaya ng ano ba sa palagay mo ang pwede pang gawin para higit na pagandahin ang kwento?
Nagustuhan mo ba yung kwento? Hindi. Yung totoo, medyo. Bakit?
Kasi parang si Ibay na parang, akala ko hindi pupunta si Jesus dito.
Eh, paano mo, halimbawa, paano mo mapapaganda pa yung kwento? Anong gusto mong idagdag para mas magustuhan mo siya?
Talaga si Jesus dito.
Ah, sa drawing.
Nakikita.
Sa drawing.
So may opinion siya kung paano pa pauunlarin yung kwento na binasa niya. Mahalaga po ito kasi bata pa lang sila, binibigyan na natin sila ng pagkakataon na makapagpahayag ng kanilang opinyon. At pinakikinggan natin ang opinyon na iyon bilang pagsasabi sa kanila na ang kanilang sinasabi at ang kanilang iniisip ay mahalaga. Isa pang nais kong bigyan ng pansin dito ay yung pagbibigay ng nanay ng panahon sa bata na mag-isip ng sagot sa kanyang mga tanong.
O, saan nangyari? Saan mo natandaan yung nangyari yung kwento? Natandaan mo ba? Ang clue kung saan ka rin...
Pilipinas!
<laughs> Oo nga! Pilipinas na nga.
Kapag tayo po ay nagkakaroon ng talakayan, ng mga binabasa or ng mga aralin, napakahalaga po ng tinatawag nating waiting time. Ito po yung panahon na binibigay natin sa mga bata para mag-isip ng sagot. Karaniwan po, siguro naranasan din ninyo sa inyong pag-aaral na hindi nabibigyan ng sapat ng oras ang mga mag-aaral para mag-isip. Nag-iisip pa lang ang bata, tumatawag na ng ibang bata para magbigay ng sagot. Okay? Dapat po ay iwasan na natin yung ganon dahil talaga naman pong ang pag-iisip ay nangangailangan ng panahon. At kung kaya nga po kaugnay yan na sinasabi kong kung napakarami nating dapat gawin, huwag nating gawin lahat, kundi piliin at i-prioritize ang pinakamahalaga. At sa aking palagay po, yung mga gawain na humahamon sa pag-iisip ng mga bata, yun ang dapat nating bigyan ng prioridad sa pag-aaral. Sa episode na ito, pinag-usapan po natin ang matatas na pagsasalita at ang matalas na pakikinig bilang mga pundasyon ng pagbabasa. Mapapaunlad po natin ang mga kakayahang ito sa mga pang-araw-araw na ginagawa naman natin sa bahay, mga masasaya at pang-araw-araw na gawain. Tatlong bagay po. Una, yung kumanta at makipagkantahan tayo sa ating mga anak.
Pangalawa, magkwento sa ating mga anak o pagkwentuhin din natin ang ating mga anak. At pangatlo, magbasa araw-araw. Lahat po ng mga ito ay hindi lamang nakakawili, kundi mga bagay na magbibigkis sa ating pamilya. Maaring kumakain siya ng oras, pero huwag po nating panghinayangan ang oras na gagamitin natin kasama ng mga bata sa mga gawaing ito. Ilang taon mula ngayon, babalikan natin ang 2020 bilang panahon ng pandemya. Sana isa sa mga masayang alaalang babaunin ng inyong mga anak ay yung panahon na kayo ay kumanta, nagkwentuhan, at nagbasa kasama nila. Sa susunod na episode, pag-uusapan pa rin po natin ang mga roles ng mga magulang sa pagpapatuloy ng pag-aaral sa second quarter ng school year na ito. Ang TuroTayo ay proyekto po ng Nolasco Eden Foundation at alay namin ito sa lahat ng mga guro, mga magulang at mga mag-aaral na Filipino. Binabati namin kayo at maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Kung meron kayong mga tanong, paglilinaw o komentaryo, isulat lang po ninyo dito sa comment section. At kung meron po kayong natutunan sa episode na ito, just subscribe and hit the notification button. Tandaan po natin, kapag wasto ang aral, gawing viral. Ito po si Teacher Menchi at hanggang sa muli.